Kailangan ko rumaket ngayong araw. Kailangan, kailangan ko ng pera. Oh, pwedeng pagkaperahan 'to ah. Pag di ako nagamot, meron akong 1,000. Tao po. Magpapagamot po ako, nawala yung panlasa ko.
Wala.
Gasolina yan ah.
What? Magaling ka na.
Naisana ko na na. Babawi ako bukas.
The next day.
Tao po. Magpapagamot po ako, wala akong maalala.
Wala.
Yan yung gasolina kahapon ah.
Magaling ka na.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
Naisana naman ako nun ah. Di bale bukas, makaisip ako ng sakit na hindi niya magagamot. Di niya na ako mapapagaling. Makukuhanan ko na siya ng 1,000.
A little longer than a few minutes later.
Tao po. Magpapagamot po ako, nabulag po ako.
Ah, hindi ko yan magagamot. Ito po ang 1,000.
Ha? 500 lang ito ah.
Magaling ka na.
Magaling ka na.
<laughs> Yeah, boy.
Naubos yung pera ko doon ah. Naisana ko ng manggaganchong albularyo na yon. <laughs> Please like and share this video and follow our Facebook page, Brain and Games and GeozanMoves.
And please subscribe to our channel.